Hello guys, good morning. So ngayon umaga, update lang natin yung pinakain nating azolla.
Pengz TV.
Tignan nyo guys, oh. Wala na. Ibig sabihin kinain na kagabi. Ganun katakaw yung mga hito natin. Kumakain pa sila ng gabi. Ayan oh. Tignan nyo guys, wala na yung azolla natin oh. Diba? Malaking bagay din yung azolla natin pag gabi kasi <clears throat> naghahanap sila ng pagkain. Kaya mabilis silang lumaki. Ayan oh. Tignan nyo guys oh. Wala na. Halos ano na lang oh. Paisa-isa na lang yung azolang natira. Ayan guys, kung may azolla kayo dan, pwede nyo ipakain sa mga hito natin. Kasi protina rin yun. Ayan, ganyan lang ang ating gagawin. Ayan sila oh. Diba? Ayan oh. Pantay-pantay yung size nila. Sabihin, nakakatulong yung pagkain ng azolla. Ayan, ganyan lang guys. Napakagaling, hindi ba? Nakakatipid tayo sa ating pinapakain. Ayan oh. Okay, hanggang dito na lang guys ha.